Kasunod ng matagumpay na 2023 plano ng Philippine Esports Organization o PESO na paigtingin pa ang suporta sa Sibol National Team, si Rafael Bandayrel sa detalye. Rise and Shine, Rafael.
Anim na medalya sa Phnom Penh Southeast Asian Games at overall title sa International Esports o IESF World Championship. Walang duda na maituturing na taon ng tagumpay ang 2023 para sa Sibol National Esports Team at Philippine Esports Organization o PESO. Sabi ni Sibol General Manager Jab Escutin, hindi magsasawang magsumikap ang national team players para magbigay ng karangalan sa bansa. At para tulungang i-motivate palalo ang mga manlalaro, pangako ng PESO officials, magkakaroon na sila ng sariling pasilidad. At ang pagpapatayo nito ang pangunahin nilang proyekto sa darating na 2024.
Yung pagbuo ng esports facility na pangarap namin sa napakatagal na panahon na, siguro doon na namin ibubuhos lahat ng mga kulang pa na sa tingin natin kaya pa natin idagdag sa pagsuporta sa atleta Pilipino. So dito na namin ibubuhos lahat.
Sabi naman ni PSC Commissioner Walter Torres, hindi na tamang husgahan ang mga kabataang nahihilig sa online video games dahil patunay ang Sibol na may kinabukasan sa paglalaro ng mga ito.
Because there's an opportunity in esports, no? Like I said, millionaire na yung team. What's important more than the money is the life skills that their children will be learning.
Pero hirit pa ni Torres.
But of course, you have to manage your time, no? Between, of course, prioritize studies, the games, because there's an opportunity in esports, no?
Samantala, tiniyak din ni Torres na patuloy ang matatanggap na suporta ng PESO mula sa PSC sa pagsapit ng bagong taon. Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.